Kaunting higpit muna sa sinturon dahil may dagdag na halos sixty-three centavos per kilowatt hour ang singil sa kuryente ng Meralco.
Kapag dumarating ang bill sa kuryente, karamihan sa atin ang unang tanong, bakit ang taas ng singil? Pero kung titignan natin ng mabuti, makikita natin na hindi lang basta konsumo ng kuryente ang binabayaran natin. Ngayon, aalamin natin saan nga ba napupunta ang binabayad mo sa kuryente. Ang una dito ay ang generation charge. Ito ang pinakamalaking parte ng bill natin. Sa halimbawa dito, umabot siya ng higit dalawang libo. Ito ang bayad para sa mismong paggawa o pag-produce ng kuryente sa mga power plants. Pwedeng mula sa coal, natural gas, geothermal, hydro o solar. Kung iisipin, ito yung puso ng electricbill kasi dito talaga nanggagaling ang kuryenteng ginagamit natin araw-araw. Kada bukas mo ng ilaw, electric fan, ref o kahit ng cellphone charger. Lahat yan covered ng generation charge. Ikalawa, ang transmission charge. Ito ang singil para sa mapagpapadala ng kuryente mula sa mga power plant papunta sa mga substation gamit ang linya ng N G C P o National Grid Corporation of the Philippines. Kung ikukumpara, parang itong toll fee, ang kuryente para makatawid mula sa pinanggagalingan papunta sa siyudad. Kailangan dumaan sa malaking linya ng kuryente at dito pumapasok ang transmission charge. Ikatlo, system loss. Kapag dumadaloy ang kuryente sa mga linya, may bahagi talaga na nasasayang dahil sa init, technical losses, at minsan pati na rin sa mga illegal connection o jumper. Kumbaga, kahit hindi mo ginagamit, parte ka pa rin ng pagbabayad para doon sa mga jumper na mga hinayupak. Ikaapat, distribution charge. Ito naman ang singil ng Meralco mismo. Sila ang distributor na naghahatid ng kuryente mula sa substation hanggang sa bahay mo. Kaya kung iisipin, ang generation at transmission, ibang kumpanya ang may hawak. Pero si Meralco kumikita sa distribution charge. Ikalima, kung mapapansin nyo, minsan may maliit na bawas sa bill. Ito yung tinatawag na lifeline rate o diskwento na ibinibigay ng gobyerno sa mga low-income households na mababa ang konsumo ng kuryente. Sa bill na ito, halos wala siyang epekto. Pero sa iba, malaking tulong na rin lalo na kung maliit lang ang gamit sa kuryente. Ika-anim, government taxes. Ito ang mga ninanakaw ng mga buhaya sa gobyerno. Siyempre, hindi mawawala ang buwis. Kabilang dito ang Value Added Tax o V A T, pati na ang ibang ipinapataw ng gobyerno sa lahat ng mga consumers.
Kung titignan, halos tatlong daan hanggang apat na daan din ang dagdag nito sa buwanang bill. Ikapito, universal charges. Ito naman ang mga koleksyon na ginagamit para sa iba't ibang national programs. Kasama na rito ang pondo para sa rural electrification, stranded cost ng mga dati mga power contracts, at iba pa. Ang simpleng ibig sabihin nito, tulong natin ito para makumpleto ang serbisyo ng kuryente sa mas maraming lugar sa bansa, lalo na sa probinsya. Ikawalo, fit all o fit in tariff. Ito ang singil para masuportahan ang mga renewable energy tulad ng solar, wind, hydro at biomass. Sa halagang nasa tatlumpung piso, parang maliit lang pero malaking epekto nito dahil naglalayong mas dumami ang malinis at sustainable na pinagkukunan ng kuryente para sa hinaharap. Ang panghuli ay ang other charges. Ito na yung iba't ibang adjustments, recovery charges, at kung ano pang dagdag bawas na nakadepende buwan-buwan. Minsan maliit lang, minsan malaki. Pero mahalaga ring maintindihan mo na ito ang dahilan kung bakit pabago-bago ang buwanang bill natin kada buwan. Kung susumahin natin, malaki ang napupunta sa generation o mismong paggawa ng kuryente. May dagdag pa para sa transmission at distribution. May buwis at universal charges na mandated ng gobyerno at may mga singil para masuportahan ang renewable energy. Kaya sa susunod na makikita mo ang electricbill mo, alam mo na kung saan napupunta ang bawat singkong binabayaran mo. Ikaw, sa palagay mo, alin dito sa mga charges ang pinakamabigat para sa mga Pilipino? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin.